Ngayon, data nila.
Del.
Yung clips nila
Lord,
yan, kaya pa
Bakit hindi naman
Kaya galing.
Sino pa ba? Dito ka.
Tito Leklek. Sorry.
Oy, yun na, Nick.
Ba't di ka talaga kasi kumakatok eh, no?
Epon yun.
Uy!
Sa'yo.
Oo.
Walang magsasalita.
Nice one lang.
Iiyak pa yan mamaya. Relax lang.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Thank you, Tito Lek.
Mama, iyak-iyak pa.
Ingat sa
Ay, walang spike?
Meron yan.
Pinaniwala yung sarili.
Ay, walang spike? Ba't walang spike to?
Nalagay niya na naman yan sa, ano, Coke. Baliw niya.
Ganun ba yun?
Tita, meron talaga to.
Try mo nga. Ba't wala dyan?
Game, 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 game.
Try mo muna. Ang dumi ng paa mo, Del. Maghugas ka na lang muna, Del.
Limang ano pa lang ako, lesson daw.
Huwag kayo dito kayo sa loob ng kayo tore.
Magmedyas ka.
Sa loob ng kayo tore.
Medyas ka, medyas.
Yung kupal na yun eh.
Diyan lang kayo, diyan lang kayo. Yung top, yung top, wala mag-ano sa
Diyan lang kayo.